Hello kagulong, panibagong vlog na naman po tayo. Sa mga gusto mo nga pala magpa-vulcanize dyan, dito na kayo magpa-vulcanize sa amin sa may Molino 2, Bacoor, Cavite Road. Tabi lang kami ng Ilonggo's Best saka ng Paru-Paro. Tapat lang kami ng Master Garage. Saka maganda ang parkingan sa amin dito. Kaya dito na kayo magpagawa sa amin. May nagpa-vulcanize nga pala sa akin ng dalawang bike. Pinagsabay ko na silang baklasin para mas mabilis natin silang gawin. Ano. Dalawang bike yan, mga pang road bike. Magandang mga itsura ng bike nila. Mga mukhang mamahalin. Saka meron nga rin pala kami dito mga segunda manong gulong. Mura lang, presyong kaibigan lang. Marami kami dito, iba't ibang gulong. Ibang motor, pang kotse, saka iba pa. Marami pang iba. Kaya dito na kayo magpa-vulcanize sa amin. Siguradong hindi kayo magsisisi. Maluwag talaga yung pwesto namin dito. Magiging komportable talaga kayo sa papagawa nyo dito sa amin. Ayan, tinatanggal ko na siya.
Sabi ko natin
Pagkasabihin ko yan, tanggalin gulong na yan ng interior. Pambike. Para mas mabilis natin silang gawin. Ayan nga pala yung tinatanggal ko. Road bike yan. Maliit lang yung gulong niyan. Kaya may interior nga, maliit din. Kahit na sobrang init niya, wala tayong magagawa kasi dyan ang trabaho natin eh. Mainit talaga dito sa amin. Ayan, ginagrinder ko na po para malinis natin yung interior. Kasi pag hindi natin nilinisan ng interior, yung ididikit natin na gum, hindi siya didikit, umaangat lang. Kaya kailangan talaga ng linisan. Ayan nga pala yung ginagamit namin ng pantapal. Gum nga pala yan. Ayan, isasalang na po natin. Pinagsabay ko na rin pala isalang yan para makatipid na sa kuryente, alam nyo na. Para mapabilis ng trabaho natin. Oh, sobrang init talaga dito sa amin. Tutok kasi sa amin yung araw dito eh. Pero okay lang kasi ayun ang hanap buhay natin eh. Kahit na gaano kainit yan, tsatsagain natin yan kasi nga dyan natin binubuhay yung pamilya natin.
May nagbayad nga pala sa akin. Hangin. Ayan, tinatanggal ko na yung interior. Tapos na natin lutuin. Bali, kakabitan natin siya ulit. Ayan, ganun lang kasimple yung pagsalang namin ng interior dun sa plancha. Kailangan tansyahin mo, isaksak mo na siya para habang tinatanggal mo yung ano, yung interior ng gagawin mo, umiinit na siya para pagka-testing mo ng interior mo, makita mo yung butas. Pagsalang mo na, mainit na siya para mabilis mong gawin yung gagawin mo. Ayan, kinabit na na po natin yung interior ng bike. Hangin na nga yan. Tapos na palang hanginan. Maya maya, isasalpak na po natin yan sa bike nila. Yung nagpapagawa pala, nandun nga pala sa may gilid kasi nga mainit nga. Mamaya maya tatawagin ko yun kasi papahawakan natin yung ano eh, yung bike niya. Para makabit natin na maayos yung gulong niya doon sa may bike niya. Yan, nakabit ko na nga po yung isa. Hindi ko na pinakita sa inyo yung video. Ito, sasalpak na natin sa may road bike. Ayan, tatawagin natin yung may-ari ng bike para ipahawakan natin yung kanyang bike. Para maisalpak natin ng maayos. Ayan, tinawag ko na siya. Hawak-hawak niya na yung bike niya para maganda yung pagkakaalay ng rim. Ayan, kagulong. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng video ko. God bless po sa lahat. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin. Bye bye.